Chikatezz Today.
Sobrang kinilig ang mga fa-ney, napaka-caring daw kasi ni David kay Barbie, kitang-kita ito sa video clip mula sa fan meet ng Close Up, kung paano alagaan ng aktor si Barbie. Makikitang lumapit ang ginoo kay Barbie, tinanong niya ito kung gusto ng tubig, tumango si Barbie, na may paghaplos pa sa likod ni David, may sinabi ulit ang aktres kay David, habang ang kamay ay nakapatong pa sa balikat ng aktor, nanghihingi ng tissue si Barbie, at may paghawak pa si Barbie sa sleeve ni David. Nang iabot ni David ang tissue kay Barbie, nag-thank you ang aktres, at may paglingon pa talaga ang chinito aktor kay Barbie, ang sweet daw talaga ng ginoo, talagang he care for her a lot. At makikitang matapos ipunas ni Barbie ang tissue, ibubulsa niya sana ang tissue, pero binigay na lang niya kay David, kung mag-love team lang daw ang dalawa, hindi daw ito gagawin ng aktres, lalo na nga at pinunas din ni Barbie ang tissue sa kanyang dibdib. Sa palitan nila ng gestures, yung acts of service ni David, at yung physical touch ni Barbie, kitang-kita na, kahit anong tago, halata naman sa mga galawan nila. Kaya kahit simpleng pag-abot lang ng ginoo ng tisyo kay Barbie, todo na agad ang kilig ng mga fa-ney, mapapansin din kasi ang malambing nilang tinginan, at kahit sino talaga iisipin na may relasyon na daw ang dalawa, mukhang sila na talaga, mapapansin daw yun sa mga kilos nila, lalo na si David na todo asikaso kay Barbie.